Kana, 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 kana.
Ah, Atay.
Kana, kana.
Sa pangapak ara ba nagduwa ko?
Uy, dito na man ko. Ako kamot tara diri oh. Saan tao iguro ko tanaw sa buho.
Sige na pare. Ah,
Ah, di ka kapas na eh. Gusto ka ng braga no?
Awang kibol ako. Kibol.
Kibol bay, kibol bay, sabi kibol.
Kibol ba? Funny ni kibol.
Ah, gipot lang diri ko day. Oh, kana.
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 Patay.
Kana. Patay, patay. La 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 la. Ay, si mga pagya.
Nga pag
Unsa sakit naman na to. Mga pak mga nung gano'n ako kumilabot sa muha. Igor ako tanaw diri.
Kita sa akong kamot, di ba nagduwa og cellphone, mo ko nang hapak nimo.
Wa bay.
Ah.
Nganom nito unsa kinsa na lang pak sa muha nga gitara man to diri.
Ay, ilam ra ako kibog kinsa hapak.
Kana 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 kana.
Ah, Atay.
Kana kana.
Sa pangapak ara ba nagduwa ko?
Uy, dito na man ko. Ako kamot tara diri oh. Unsa tao igor ako tanaw sa muha.
Sige na pare.
Amot lang.
Oo mo.
Amot lang wa ko gibaw.
Sige na eh. Ngapak ni balik ron.
Apa ko daw.
Ah, grabe.
Oh, kana, kana, kana. Kana. Pili lagi kana.
Pildi ba oy? Oh.
Klaro no?
Di ka na ko kontra.
Ay lang sa mga pagya. Tinggal.
Nangapak di ko.
Oh. Piste ay. Ano na?
Agay.
Ikaw na si mga pak ha.